Simula pa nung una tayong magkita, ako sa'yo'y napaibig na. Agad akong humiling kay Bathala kung maaaring ipaubaya ka na sa akin ng tadhana. Sapagkat ako'y iyong napahanga sa kakaibang katangian na iyong dala at katiyakan na nakikita ko sa iyong mga mata, na naging dahilan kung bakit ikaw ay minahal ko ng sobra. Ngunit tila ba ako'y nalilito kung maibabalik mo nga ba ang pagmamahal na inaalay ko. Sapagkat simula nung umpisa, ikaw sa akin ay naging mahalaga na. At wala nang tanging hinihiling kundi ay mapasaakin ka. At ngayon nararamdaman ko na ako'y baliwala lang pala sa'yo, sinta. Nang akala kong tamang tao na, ay magiging dahilan lang pala ng lungkot na nadarama at pagdaloy ng mga luha sa aking mga mata. Kaya heto, ako'y umaasa na sana'y sabihin mo kung may puwang nga ba dyan sa puso mo ang isang katulad ko na walang ibang ginawa kundi mahalin ka ng buo. Umaasa ako na sana'y maramdaman mo ang pagmamahal na binuo ko at ang mga pangakong tutuparin ko para lamang sa'yo, mahal ko. Kaya pakiusap, sabihin mo naman ang iyong tunay na nararamdaman upang aking mapagtanto kung ako nga ba'y tamang tao na para sa'yo, upang mas maaga akong susuko kung hindi man ako yung para sa'yo. Huwag mo naman akong gawing tanga, sapagkat nasasaktan rin naman ako, sinta. Siguro, hanggang dito na lamang ang ating istorya. Akala ko tamang tao na.